Magandang araw mga kabubuyog. Hulaan nyo kung nasan kami ngayon. Ha, sa Lions Head. Iikot namin kayo doon. Nga lang ano, marami pang tao. Titingnan natin kung pwede tayong lumapit doon. Lapit tayo mga kabubuyog. Ayan, ayan mga kabubuyog ang Lions Head. Magtatanong tayo sa ano, L G U kung pwede magpalipad ng drone dito para makuha na natin ng buo itong ah, Lions Head. Sabi, ito daw yung may crack. Titingnan natin kung meron. Ayan mga kabubuyog. Ang dami nagpapapicture. fifteen pesos, pwede ka magpa-picture sa Leon. Marami kayong mabibilan dito. Maraming souvenirs. Ayan, may mga rep magnet as usual. Pero, ang pinunta talaga natin dito, ano, eto nga, ang Lions Head. So, sumakay tayo ng jeep. Bumiyahe tayo ng fifteen minutes yata. ten, ten to fifteen minutes. Ang pasahe niya is twenty-five pesos lang. Yan. Pababa yung daan, medyo nakakatakot. Tapos may nakita tayong mga landslide area. Ayan. Kung nakikita niyo sa likod, may landslide. Ayan, di ba? Ang daming tao. Kahit ano siya, ordinary days, ang daming bisita. Ang daming pumapasyal. So, magtatanong-tanong tayo dito kung pwede nating liparan.
Kung pwedeng lumipad si Bubuyog. Mga kabubuyog, nakikita nyo ba yon? Merong falls. Ayun oh. Ayan mga kabubuyog, uh, <laughs> mission failed. Mission failed tayo dun sa Lions Head kasi ano, kailangan ng permit to fly ang D J I. So, hindi natin naliparan. Kaya ayun, nag-aantay tayo ng jeep pabalik ng ano, ng Session Road.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.